Magandang umaga po at buksan po natin ang ating Biblia sa Hukom, Kabanatang 14, talatang 12 hanggang 15. Sabi po rito, sinabi ni Samson sa kanila, may bugtong ako sa inyo. Kung mahulaan nyo ito bago matapos ang 7 araw na piging, bibigyan ko kayo ng 30 telang linen at 30 mamahaling damit. Pero kapag hindi nyo nahulaan ito, kayo ang magbibigay sa akin ng mga ito. Sumagot sila, sige, sabihin mo sa amin ang bugtong mo. Sinabi ni Samson, mula sa nangangain, lumabas ang pagkain, at mula sa malakas, matamis ay lumabas. Lumipas ang 3 araw pero hindi nila ito mahulaan. Nang ikaapat na araw, kinausap nila ang asawa ni Samson, hikayatin mo ang asawa mo na ipagtapat niya sa iyo ang sagot sa bugtong para malaman namin. Kung hindi, susunugin ka namin pati ang sambahayan ng iyong ama. Inimbita niyo ba kami sa piging na ito para kunin ang mga pag-aari namin? Ito po ang problema sa sugal. May dayaan talaga. Kaya yung controversial issue ngayon, ito po ba ay dayaan sa pamagitan ng yung kakutyabahan para makuha yung 600 million pesos sa na-jackpot? O ito talaga ay pangyayaring totoo? Pero dito sa Bible, nagdayaan po para lamang huwag magbayad yung mga matatalo. Kaya pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.